Welcome sa TONGS T V. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Hello mga katongs, magandang umaga po sa inyo lahat. So ayan nga po ano, uh, kahapon uh, hindi ako napunta ng Tumana dahil may nilakad po ako. Then ayan, may mga ilang kinausap pong buyer sa palengke ng Gapan. So may nakita naman tayo, kaya ganito ang magiging sistema. Kung hindi niya kaya yung maramihan, ang gagawin natin, kalahati ng sili, kalahati ng talong ang ang pipitasin ngayon. So dapat kahapon pa pitas ng sili, kaya lang hinold muna namin dahil wala tayong buyer. So ngayon nakakita ko dito, eh ayun, uh, magiging mangyayari ay uh, kalahati ng sili at kaya kalahati ng talong. So uh, harvestin namin ngayon, pagkayari eh siyempre may kolong-kolong naman sila doon, silang magdadala, sasamahan no ni ni Bato. So ganun no ang magiging one para at least walang pag-ano sa isa't isa, no. Yan, at anong oras na? five thirty. So sakto mga alas sais nandun na ako. Ayan, paalis na rin po ako. Ayan, kita-kits tayo sa Tumana. Ah, kahapon nga po pala may iwan, may sunog dun sa Kalaba, sa likod nila Sir Joji, ano. Kaya si Sir Joji eh naghingi ng tulong sa akin. Ngayon, sabi ko nandito ako sa Gapan. Ah, tinawagan ko na lang si Bato at saka si Dingdong. Bali sila nagpunta ron. So yun pala, ang nasusunog yung likod ng bakanting lote, grass fire. Kaya lang marami daw nasunog na kalamansi at saka at saka mangga na silaban, ah, nasalab.
Ayan, isa pa ho ito. Itong isa sa pagbabago ay yan. Mag-a-update na tayo, mag-a-update na tayo sa gastos kung anong ngayong araw. Tapos yung harvest ng uh, update natin ay lilista. Pero naglilista po ako ng harvest. Ang kaya lang hindi kami nagtali ni tita. Then sa gastos, hindi po ako naglilista. Kung tiwala naman ako. Gusto ko lang yung harvest para at least alam natin yung kung magkano binibenta ng halaman. Kaya lang, sabi nga may uh, nagka-problema doon sa listahan. Kaya ngayon, ang gagawin ko, magkuha na rin, hawak na rin ako ng uh, notebook at saka ballpen. So, kung ano magagastos ngayong araw ay siyempre lilista ko and then papa-check ko kay tita, papa-check ko kung tama. Ayun. Tapos yung mga harvest, ah, ililista natin para nang malinaw, nang naka-vlog, para malinaw ano. So ayan. Tayong silo, dami. Hindi mo ama ko pala. Okay po mga katong, so tayo mag-harvest tayo ng si uh, ng talong muna. So talong muna unahin namin bago yung sili, kasi yung sili madali lang naman sa uh, kahit tanghali. At uh, ayan, ito yung talong natin. Bali na tubigan na lahat yan.
Hmm.
Ala na ngayon pagtutubigan.
Ano?
Ang tubigan na ni sili.
Ah.
Ah, kabila kayo. <clears throat>
Kapal na eh. Ah, mahaba.
Sisilipin nyo ha.
Makapal na.
So yun oh. Harvest na ng talong mga katongs.
No, kunin mo na yan. Balik ko na yan. Ah, nang di. Di yan.
Dito yung paling ngayon. Yun. Pagka may nakayukyok na sanga. Ito.
Tugbagin mo. Mm. Kaya, ano? Ano sabi? Ha? Ano?
Konti lang ata yung sugat mo.
Ha?
Konti.
Alin?
Hindi kanya sugat.
So yung mga katong, sa sinandar ko nga po yung uh, robin natin dito, ano, para sa ganun eh, habang namimitas sila yung apat, uh, ako ay nagpapatubig. So pagkayari naman mamitas nila ng talong dito sa kabilang side, yung sili naman ang pipitasin. Pagkayari nilang mamitas, sila na magtitinor, mag sila na po yung apat din ang magtitinor ng sili. Yung isa, papalitan ako, magpapatubig. Ako ang magtitinor ng talong. So yan no, ang isa pang pagbabago, ano. Kumuha ho tayo ng tao na medyo magilas sa pamimitas at sanay sa init.
At ayan nga po mga katongs, kung nakita nyo, ako ay nagpapatubig, then sinasabayan ko ng abono. Uh, ito kasing area nito, yung kabilang side. Pero yung mga ilan tuling lang, mga sampu lang kasi naiwan. Kumbaga, napagkaiwanan ng mga kasamahan. Ito, malalago na. Ito, kung nakita nyo, medyo manipis pa, no? Kaya ito, nung ayan, pinapatubigan ko po. Then, sinasabayan ko ng lagay ng pataba. Ang nilalagay ko dun ay urea at saka potas. So, niyuyurea, uh, niyuyurea ko uli at saka potas. Nang sa ganun, magtuloy-tuloy na yung kwan ng usbong niya. Ayan nga po. At umano yung bunga, magkaroon ng uh, gumanda kasi ibang itsura ng bunga dito, parang mga maliliit na ano. Kasi nga kulang sa pataba at saka sa tubig. Kaya ito ang hinahabol ko sa tubig ngayon. So yung ganitong kwan natin na nagkakaroon ng uod yung usbong, madalang lang naman. Ayan o, pa ilan-ilan lang. So hindi naman talaga mawawala yan. Uh, yun nga lang, mas maganda kung talagang hindi mapapasukan ng tusok, lalo na yung bunga.
So ayan, at uh, patuloy pa rin sila sa pamimitas. Ayun nga po sila, nasa gawing gitna na. Habang ako ay nakakaya isang tudling na dito sa patubig. So ayan mga katong, tignan natin sila dito at uh, mukhang mayayari na. Ilan na lang? Ang ganda yung bunga sa gawin dyan, ano? Wala na sira. Ha?
Dahil bunga din sa dulo na rin.
Ha?
Dami.
Madami.
Oo. Ay, balik nga lang doon, puno-puno yung timba.
Ilan na lang?
Ha?
Ilan pa?
Isang dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Mayayari na pala yan. Anong oras na ba? Oh, alas otso twenty-tres. Simula kayo alas siyete, di ba?
Hmm.
Oh, pagkayari yan, kain tayo. Sili naman. Nagsaing ka na ba, bata? Ha? Ihaw ko na lang yung bulong yung hito. Kapal ng bunga ng sili, no?
Kinsing, ano yun, kinsing bundle.
Aben.
Ay, kinsing sako.
Kinsa ko.
Hmm.
Di meron twenty bundle pagka nasa ko yun.
Kinsing sako yan eh.
Nakailan na ba yan?
Ha?
Nakailan na?
Siyam. Ay, pansampu nga iniwan na yun eh.
Ha?
Tapos nakakadalawa na kami. Eh, eto, sigurado tatlo pa yan.
Eh, yariin nyo na para... Huwag pitasin ng pitas, migaw. Sinasayang nyo lang, nilalagay nyo lang dun eh. Hayaan mo, pagsabay-sabay nyo. Eh, lulutuin ko lang yung ulam.
Ay, ayun natin.
Yariin nyo na, mga pahinga kayo habang niluluto yung ulam eh. May lighter doon, mali.
Ano ba nilagay dito? Yung?
Miguel, saan mo nilagay lighter?
Andun, sa upuan lang. Dalawa yung lighter.
Okay mga katong, sa tayo na nga po, ano, bali tanghali na, naputol na yung vlog natin nung nag-iihaw ako ng hito. So, ano, almusal po namin yon. Ngayon eh, tanghalian na. Pabili na lang po ako ng lechong manok. Ayan. Tapos, ayan, nasa sili na nga po sila ma-harvest. Then, natapos na yung talong. Yung talong na uh, titinor ko na. Konti na lang yung tinuring ko. Yung sili, ang good news mga katong, makapal. Ang daming na-harvest. So, nakailan tudling na kaya?
Dose.
dose pa lang doon sa kalahati. dose, dose tudling pa lang. Ito na lahat ng napitas nila. Ito. Tapos may tatlong sako pa. Then, ilan timba? Apat. Ah, lima pati yung isang sako maliit na ito, ano? Limang timba. Plus ito pa. Plus naka anim. Anim na bundle na ako. <laughs> Kanina ba ilang timba ba yung dala nyo? Isang sako yun, ano?
Alin?
Yung nauna.
Saan?
Yung nauna ni Dingdong binuhat.
Hmm.
Yung dalawang tudling.
Hmm.
Ilan tudling? O, kwan yun?
Apat yun.
Apat na timba.
Apat na, apat na ano yun. Yan nga yun.
Apat na timba.
Hindi, apat na tudling yan.
Hindi, eh, yung nauna, yung unang inano ko.
Apat na timba. Apat na timba.
Apat na timba lang yun, yung dalawang bundle.
Hmm.
So yung da, isang <clears throat> ay, yung isang timba, meron limang kilo. So apat na timba, tapos ilang sako to? Then kumukuha ng isang bundle, isang tudleng.
Hmm.
Baka hindi lang ano.
Mahigit.
Eh kailangan makakuha lang natin mga twenty bundle.
Bakit?
Sili.
Bakit?
Yun lang kaya ni Ate Neri.
Eh di kahit mga twenty bundle, iiwanan na.
Kahit hindi mayari yun, okay lang. Oo, bukas naman. Tapos, <clears throat> ha?
Eh, konti na lang pipitasin namin. Eh, yan lang eh. Yan lang, konti na lang pipitasin namin.
Eh, kaya nga, eh, anim na bundle na itong natitinor ko.
Baka makaisang talino na lang tayo, no?
Eh, ito, meron sampung bundle siguro to.
Mm. Sabihin natin quinse bundle.
Pagka na tinor, ha?
quinse bundle na, pati yung anim na rin.
Kadami. <laughs>
Hindi ilan na lang, lima.
Ayan yung one, yung epekto ng three G. Hindi, totoo. Gumanda yung sili na nung binomba ng three G.
Yun.
Lumambot yung dahon. Ano ba to? Dalawang beses, dalawang beses ko nang na-spray yan.
Maganda talaga yun.
Pati yung ano, yung talong. Tapos nung una, na-sprayan ko pa ng amo yan. Maganda yung, maganda yung three G. Lakas mag ano, lakas mag ano ng dahon niya. Sanga.
Ay, kapag maganda down talaga, maganda bigay ng bunga nun.
Maganda yung dahon, maganda ako ng bunga. Pagka pangit ng dahon ay walang bunga. So, konti na lang titinurin ko ng talong. Pero nakakailan na ba ako?
Bundle ka na yun. Hmm. Bundle ka na.
Onse. <clears throat> Hindi, lahat kayo magbandel na.
Oh, hindi, bundle.
Tigi-tigi isang.
Babundle natin na.
Mga tiga-tigalawang bundle kayo. De, saglit lang. Basta ayusin nyo lang sa lansan. Sa lubong.
Maning-mani pala yung fifty bundle kung pipitasin lahat, ano?
Hmm. Kaya hanggang bukas, fifty bundle.
Hihigitin yung forty bundle na maraming napitas. Mm. Biruin mo eh, kalahating tudling ang makukuha, meron isang bundle. Eh, twenty-four, twenty-five tudling yan.
Doble. Bali fifty. Sa kalahati.
fifty sa tiga kalahati.
Hmm.
Eh, mahigit isang bundle lang nakukuha.
Pero mas nga fifty.
Yung talong, sa susunod yun, marami. Kasi mga unang bunga na po yun. Ay, mga huling bunga. <clears throat>
Okay, babad mo rin.
Hindi, paandarin ko ulit mamaya yung kan para mapag ano tayong tubig.